Mga boss, magandang hapon sa inyo lahat. Ayan, wala nang tira. Natapos na namin lahat. Tapos may dumayo sa atin galing taga Disaka, Brad.
Taga Montalban, Butuay.
Montalban, pero ang imong probinsya nimo?
Butuay. Mindanao, Jimenez.
Jimenez, Barangay Butuay, Jimenez, si Idol ay taga amin mismo. Hindi ko lang kababayan, tay. Kabarangay talaga. Shout out mo gaw. Shout out mo ila mga igagaw na to dito.
Mga Palanas. Kulaste.
Kulaste.
Sabungan. Albino.
Albino tanana. Mga basta lahat tanan.
Butuay.
Mga taga Butuay, shout out eh. Ikaw te, wala mo shout out. Ayan, ang problema ng kay Idol. Sa Bisaya, ano bang problema? Salitang Bisaya, putang ina, nakalimutan ko na eh. Ang problema ni, bana kayo, yung makina ba, bana kayo. Guba yung tensioner, sira. Palit kami ng tensioner, sira niyang block niya, palit kami ng block aftermarket lang, standard. Sira tensioner niya kasi naka-manual. Pinalitan namin, gawa ng palit kami ng guide, palit kami ng timing chain. Ayan, gawa ng old gen na to, ayan, new breed. Para wala nang ingay, binalik namin sa stock. Yun lang mga boss. Chutata, balita, balita. Kulaogworks yapon.
Kulaogworks yapon.
<laughs> Sa mga tiyo na ko diha sa Butuay, si Chompong, si Chutata, si Churode, mga palahubog ng dakaw. Shout out sa inyong tanan. Si Ate Dore, si Ate Nalin, lahat mga igagaw na ko, mga tiyo na ko. Sa dugay na kung di pa ko kauli. Wala ko'y kwarta pa. Are, abangan nyo are. Muli ka sa John ano?
John, pohon.
Ayan, sa John. Daga ng kwarta na kay abot ka dito, layo kay ilaha. O, abot siya dire sa pagdayo sa kuha, pahimo lang.
Pabok, pabok ka daan para barato lang pamasahe.
Magpabok na lang ko daw para gamay ra kay pamasahe na ako. Susubukan natin. Papasyal din ako diyan mga taga Mindanao. Abangan nyo ako diyan. Gagawa tayo ng motor nyo. Parang promo na rin kahit ako pa ang dadayo. Dapat kayo ang dadayo, ako na ang dadayo. Sana'y makaipon tayo para makapasyal dyan. Yun lang mga boss. Maraming salamat.